Mo, sir, sobrang halaga sa amin. Kasi nasa puso natin na dapat magbigay tayo sa mga least fortunate na yung tinatawag na unconditional love.
Ay yung mga members ng um,
In spite sa ganito ngayon ang sitwasyon, at least ginagawa namin ang paraan how to help sa mga mga kababayan natin.
Basilio
Uh, sana mamulat man yung sa sa government na tutulong din sa atin.
Padicio. Basilio Padicio.
How does it feel po na nakatutulong tayo sa ating mga senior citizen?
Tatanggap din daw kayo ng vitamins eh.
Hindi mabayaran ng libo-libo. Parang feeling namin sa being for T F K Elite and Task Force Kasanag, sobrang taos-pusong nagpapasalamat at the same time, and hindi ma-explain kung gaano kasaya na ganito ngayon ang nangyayari na tayo talaga nagtumutulong nasa loob, la, ah, loob, ah, sa from the bottom of my heart.
Violeta Padicio. Kala niyo.
Okay. For the record lang po, ano po ba yung mga pinamigay po natin sa ating mga senior citizens?
Dito sa San, San Mateo, Rizal, ang ano namin is uh, wheelchair, gamot for the uh, vitamins, uh, sa high blood, at uh, most likely sa uh, multivitamins para sa mga senior citizen.
Ma'am Tita Chu, is this the first time po na namahagi kayo ng tulong or meron pa mga previous?
Ang previous July three, two thousand twenty-three sa Davao. At the same time, kasi ang Davao is malaking city. So we have, nagbigay na kami ng fifty wheelchair doon, beneficiary and medical mission and mga gamot. So dito sa San Mateo, that is only a barangay. So uh, yun, the, the first time here in Luzon. Pero sa Bisa, Mindanao, nakapamigay na kami last year.
Mhm. Ano naman po yung mga dapat nating asahan or, or next programs po natin? Kailan po?
Uh, hoping and praying na sana every month ma-accommodate namin bawat lugar, bawat place na sa makakayanan lang namin.
Naibigay na po ang lahat. Nabigyan na po ba lahat? Sir, tayo po. So, ang next po is
Uh, gusto ko sana monthly. Pag binigay sa atin ni Lord, na kung kaya namin, I try my best na maghanap ng mga sponsor, lalo na sa gamot, sa wheelchair, at sa iba pa.
Any additional message po na gusto niyo pong iparating sa publiko?
Ang ano lang namin for the, in behalf my brother founder, Doctor John Chicho, sa Task Force Kasanag, and sa T F K Elite na tumutulong, sana may mga taos-puso na ma-open ang heart na tutulungan nila, suportahan nila kami, lalo na sa government.
Meron ho ba sa inyong dala-dala yung reseta na pang high blood, pang, pang vitamin B twelve? Kung may reseta po kayong dala, yun pong may dalang reseta, meron din po kami pang high blood, tsaka vitamin B twelve.
So, in behalf sa T F K Elite Board of Trustee and the sister company of Task Force Kasanag International, uh, sana marami pa tayong matutulungan.
Ay, may reseta po, may mga picture kayo.
So, maraming salamat.
Tama na po.
Ako po si Rosemary Lidio po.
Okay. Ano po pangalan ni tatay?
Ah, Celestino Borjal po ang aking tatay po.
Opo. Ano naman po masasabi niyo sa biyaya po na ibinigay po para sa inyong tatay?
Ah, um, ito po ay napakalaking tulong po sa tatay ko po itong wheelchair na ibinigay niyo po sa amin. It's blessing po. Kaya po ako sa inyong lahat, nagpapasalamat po ako sa inyo. Sa inyo pong lahat. Maraming maraming salamat po. God bless po.
Ano po ba yung challenges po na kinakaharap ni tatay?
Po?
Ano po yung challenges na kinakaharap? Ano po yung sakit niya or
Ah, opo. Marami po siyang sakit po na kanyang nararamdaman ho. Lahat po, meron po siya sa prostate, sa mga ano niya po. Parang yun na po yung mga sakit niya eh. Meron pa po siyang mga sakit sa high blood, diabetes, yung ano pa ho yun, yung ano pa, yung sa cholesterol, uric acid, parang nag-ano-ano na po siya.
nagsabay-sabay na?
Sabay-sabay na po siya.
Ilang taon na po mula nung iniinda na po ito ni tatay?
Mga magtatatlong taon na po eh. Matagal na rin po.
Mula nung di na siya, nahirapan na siya makapaglakad?
Opo. Simula po nung nadulas po si tatay po sa labas. Ayun po, ang kanyang karamdaman po.
Okay. Ilang taon na po pala si tatay?
eighty-five po.
eighty-five.
Opo.
Any additional message na lang po, tulong po para sa publiko?
Ah, <laughs> humihingi, ang masasabi ko lang po, humihingi na lang po ako ng ano, ng tulong para po sa tatay ko na sana po eh, matulungan din po kami. Kahit na anong bagay lang po na ibigay, yun po ay malaking biyaya na rin po sa amin. Maraming maraming salamat. Maraming salamat.
Ah.
Opo, magsalita pa po kayo. Sabihin niyo po.
Salamat sa inyo. Maraming salamat.
In behalf my brother founder, uh, Doctor John J. Chiong, uh, kumakatawan ako sa T F K Elite. I'm the chairwoman. But of course, the Task Force Kasanag, yun ang promise namin before last year. So, uh, July three, two thousand twenty-three, nakipag-ano kami, alliance sa Task Force Kasanag, our sister company, which is tinatayo ng brother ko for almost fifteen years. Ngayon lang na may T F K Elite. So, ang promise namin na magkapatid, mag-brother and sister, na tulungan namin ang Task Force Kasanag. So, number one, ang purpose namin, nagtayo kami ng T F K Elite, na yung meaning ng T F K Elite, yung may puso na tutulong. At saka makahanap pa tayo ng other source para makatulong sa beneficiary ng Task Force Kasanag. So, in behalf of my brother founder, sobrang pasalamat namin dahil nabuo niya to for almost fifteen years na unconditional love. So, ngayon, last year, nag-ano kami ng, namigay kami din sa Davao, two thousand twenty-three, fifty na wheelchair, and mga gamot pa rin. So sana, tuloy-tuloy lang natin to for being sa, lalo na sa Task Force Kasanag na aming beneficiary.
Sa inyong lahat. God bless po for this Sunday. At mapalad po tayo dahil meron po tayong mga non-government institution na tumutulong po sa ating lugar. Nasa mga oras na ito, ito po yung Task Force Kasanag. Sa pangunguna po yan ni Press Box Alcantara. Ito po ay force multiplier na kung saan po tumutulong po sa community. So isang example po, itong pamimigay po ng mga gamot para po sa ating mga kababayan ngayong po linggo na ito. Kaya linggong-linggo, tingnan nyo naman na nandito yung mga volunteers natin para po sa inyo. Palakpakan po natin sila. So, welcome po ang uh, Task Force Kasanag International dito po sa Barangay Gitnang Bayan one. At uh, ngayon po ay ang ating uh, charitable services na mula po sa T F K Elite eight eight eight. Uh, palakpakan po natin sila.